Hello mga kailongga! Welcome back to my channel! Sa ngayon mga kailongga ay gabi na po dito. So mag-haul lang po ako ng aking mga pinamili kanina. Hindi ko pa po siya na display yung aking mga pinamili kanina. So i-haul ko po ngayon, oras na ito. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung aking mga pinamili. So tara mga kailongga!
Ito yung mga pinamili ko kanina mga kailongga. So, konti lang naman po siya. So, ito super crunch. Dahil ano, wala na po ako dito. And then, meron ako, meron ta, uh, meron akong Coco Mama. Nag, ano, nagdagdag lang naman ako ng pang-display ko po dito dahil meron pa naman akong display dito na Coco Mama. So, dinagdagan ko lang po siya. And then, meron tayong tops. Itong tops. Tops sarap para sa mga bata. Ayan. Itong tang na orange. Meron din ako. Pandagdag lang po siya. Dahil meron pa naman ako ditong natira. And then, meron akong dough donut. Oh, ang hirap guys ha. Ano? Hirap kung saan ko siya ilalagay. Okay, wait lang po. Kukuha po muna ako ng ano. So, itong cheesecake. And itong noodles. Noodles. Meron pita. Meron pita. Dough donut na chocolate. Then, itong pita crackers na ano, walang palaman. So, yeah. Then, dalawang box nito. Dalawang box nito. Dalawang box nitong Oreo. So guys, hininaan ko na guys yung boses ko dahil ano, merong taong nagtitingin dito yung sa harap naming ano, unit. So ito po siya, dalawang, dalawang pack nito. Yung original flavor at saka yung strawberry. Ayan.
And then mga ano, mga toyo. Yung malaki at saka yung maliit. Meron pa naman ako dito kaso ano, dinagdagan ko lang siya. Dahil konti lang yung ano natira. Ay, grabe, sobrang init dito mga kailongga. Then, isa ko nitong Hansel na ano, crackers na cheese flavor. Um, bago siguro ito. Mga bagong ano, labas na Hansel. Oh. O baka hindi lang ako updated siya. So, ayan, yung mga toyo. Toyo natin. Then, ito. Hindi ko na lahat ilalabas muna guys dahil wala po akong mapaglagyan dito. So, meron, meron akong uh, super sticks dahil paubos na po dito yung super sticks na ano, na milk. Milk na flavor. So, and then meron din akong bar nuts. Ayan, meron po akong bar nuts. And then, bumili ako ng, bumili ako ng ice pop. May naghahanap dito ng ice pop. And then, ano, hindi na kasi ako naggawa ng ice candy guys. Dahil, uh, puno yung ano, yung freezer. Nilalagyan ko siya ng ice tsaka frozen. So, oh, wala na akong mapaglagyan pag gagawa pa ako ng ice candy. Meron sanang humahanap ng ice candy, kaso nga lang, yun nga, hindi ako makagawa. So, bumili na lang po ako ng ice pop pang uh, replacement. Dahil may naghanap po dito. And then snow beer, dahil ito po dito yung snow beer. Dalawa nito ng Happy dahil mabenta din dito yung itong Happy na to. Is kape na cappuccino. Bumili ako dahil may naghahanap nito dito uh, last time. And then itong uh, Kopiko na L A Coffee. Bumili din po ako. Kopiko brown. Dahil wala na po ako ditong display. So, meron din tayo. Oh, meron din akong sorry mga kailongga, naputol na naman tayo dahil merong bumili. So, ayan. Continue. So, meron din akong ang ano, bumili ako nitong Marie dahil may naghahanap po dito nung, nung isang araw ng Marie. So, bumili po ako.
Okay, mga suka na po ito. And then, itong ano, Cal cheese. So, malaking Cal cheese. And then, itong Hello. Yung Cloud nine. Isang box lang yung binili ko. Yung ano lang siya. Isang flavor lang siya, yung classic. Dahil ano, walang white. Yung white sana kukuha din ako dahil masarap din po yung white. At may, may naghanap din po niyan dito. So, walang stock. So, eto na lang. Ayan na lang yung binili ko. And then, dalawang box ng Beng Beng dahil yung Beng Beng is mabenta po dito sa akin. And then, itong isang tidy ng creamy white na green pack. Tapos, yung isang tidy ng Kopiko Brown. And then, so okay na po tayo dito. Then, dito yung mga ano, mga Zonrox pang dagdag lang sa ano, display ko dito. Zonrox, sabon, uh, shampoo, and then Fabcon, uh, Rexona, and then ano, Surf na Fabcon, tsaka ano, Downy. And then yung sabon, sabon, mga sabon lang dito. Yung Tide, Tide, uh, Ariel, at saka Surf. And then dito, mga ano nito. And then dito, mga pandagdag na ano, mga na delata na kulang ko po dito sa um, tindahan. So, ayan lang guys. Aayusin ko po muna ito sa uh, ngayon bago po ako magpahinga.